Yan, si Ka Jovz, oh.
Ito yung pang-anim na tagutungan na malaki. Yan, kilala niyo yan?
Malayan ko, naglagupo na lang.
Oh, yan, oh. Pugita, oh.
Dito ay.
Paano maano yan? Mahirap tanggalin yan. Ay, kumapit na niya sa ano. Oh, kagatin mo na. Yan ang ulo.
Lips to lipsin mo kapag kwan, kailangan ma-video yan na ano, kinakagat mo para kwan.
Yan. Yan, si Ka Jovz, oh. Ulo.
Kailangan mo na mag lips to lips yan ay.
Ang sarap.
Maka, makamantag kasi ang halik ng lalaki. <laughs> Nakakamatay ng pugita.
Ah.
Paano masabi?
Ah, ah, kagatin mo na. Oh, pumasok sa ilong. Ayan, pamuti na.
Puti na, patay na yan.
Lagay na to.
Ito.
Huwag nang buksan to. Baka nakabang.
No, pagkagat mo sabay silang putong itim, no?
Okay, kunin mo na.
Ito, hawakan mo to.
Ikaw ang biyasa nito eh.
Yung expert.
Expert. Eh?
Ano
Umiikot kasi yung ano niya.
Hindi, hindi, hindi.
Yung ulo. Ay, yung butas.
Gagabutin.
Oo.
Hawakan mo yung ano yan.
So ayan mga idol. Anim yung gitry kong ano?
Nagulat ako sa'yo ba?
Anim.
Tinira niya agad.
Ito yung pang-anim na tagutungan na malaki.
Wala, ah, nagulat ako sa'yo ba? Ang pabihira to. Hindi mo man lang tinimbihan yung cameraman mo.
<laughs> Ayan, naka, nakadali din ako ng isa. Ayan mga idol, oh. Nakadali din ako, anim to. Isa lang na talaga na tiyempo namin. Yan, malapit kasi, kaya naabot ko. Yan. Okay na.
Hindi natin yung cameraman.
<laughs> Laki. Yan, kilala nyo yan?
Namalayan ko, naglagupo na lang.
<laughs> Nakada, hindi rin kami nabigo mga idol. Nakaisa din.
Nakaisa din. Meron pa yan.
Yan.
Paglagyan dito.
Oh, mamaya.
Napakasarap nito na ginataan.
Kahit isigang.
So yan mga idol, ito yung pi sinalapan ko kanina. So yan, bubunutan na siya na ngayon ng tinik. Ayan. Para sa mga taga-isla dyan, kung kilala nyo to. Ayan mga idol, si Pinoy Bisakol. Fishing, Pinoy Fishing Adventure sa ano niya, sa page. Siya ngayon ang magmanicure nito. Ayan, matindi kasi tinik niyan mga idol. Ayan.
Hindi malunok ang tinik niya.
Ayan o.
Hindi kaya kalmutin ng pusa. Pag nadinig.
Ah, ang laki.